Yan mga boss, ito na yung part two ng gawa nating troubleshoot ng Hyundai Eon. At uh, inuna ko muna yung intake mga boss, tinanggal kasi itong dito sa exhaust niya sobrang sikip, hindi ko maitanggal-tanggal to. Kailangan mo muna baklasin tong harap. Eh, pag binaklas tong harap mga boss, marami pa tayong tatanggalin. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko yung sa ilalim, tong dugtong dun sa ano, sa uh, catalytic converter. Tapos iniwan ko lang tong dito, itong sa exhaust manifold kasi ayaw matanggal, sobrang sikip dito. Yan. Kaya ang tinanggal ko yung intake dito para hindi ko natatanggalin muna tong uh, sa bumper niya. Kasi malaking trabaho mga boss. Ngayon mga boss ay tatanggalin ko na yung head para makita natin yung loob kung ano bang naging dahilan kung bakit nag-freewheeling siya at saka wala siyang compression. Para siyang ano, umi. Kaya bubuksan ko na mga bossing. Tingnan natin. Gamit lang tayo ng number eight na Allen wrench, tapos uh, ano uh, adapter ng one half drive. Kasi yung sa Allen wrench mga boss ay three eight to. three eight drive. Kaya mayroon akong impact mga bossing. Kaya ito lang gagamitin ko. Tanggalin natin yung head. Dito magkaalaman mga boss kung anong nangyari, o mayroon bang sira sa loob or uh, may problema to sa ano uh, electric car. Pero nung tinisting ko mga boss ay mayroon siyang spark, mayroon din siyang uh, buga ng gasolina. Kaya nung pinaandar ko to, nagbabackfire dito, lumabas yung usok. Sana hindi na siya ano, kakalang para buksan natin kaagad. Meron siyang walong tornilyo na head bolt.
Mga boss, lakas ng impact drive. Tanggalin na natin yung mga bolt. Oh! Ito yung sa
Bumong ko.
hmm. Isang tabi lang muna natin dito. Kukuha muna ako ng lagayan mga boss. Lang muna natin ilagay ito. Yung head bolt niya. Ay mga boss, tanggal na. Ay, tanggalin na natin itong head niya. Yan. Yan yung mga boss. Ay, labas natin.
Tubig.
Hindi ko maisuot-suot to. Wait lang mga boss ha. <clears throat> Ilabas natin. Yan. Kung bakit ayaw niya mag-start. Yan mga boss oh. Yan. Ito mga borbor na singaw. Yan oh. Kaya ayaw niya mag-start mga boss ko. Dahilan kung bakit ayaw mag-start. Yun. Tingnan natin. Yan mga boss oh, singaw. Putol yung isang marbula. Tingnan mo. Yung sa exhaust number one. Nandito yan mga boss. Exhaust niya ano, wala oh. Singaw lahat. Kaya ayaw magputok. Parang may putok to.
Yan oh, tingnan ito mga bossing. Para makita nyo ng maayos. Yan oh. Yan, yun ang dahilan na ano, ayaw niya mag-start. Pe-freewheeling siya. Ang number one din na intake, mayroong problema oh. Yan oh, singaw rin yan. Yan mga boss. Yan mga singaw yan eh. Ito yung gasket niya. Okay naman yung gasket. Wala namang naging problema. Punasan natin ito ng ano, ng basahan. Punasan natin ng basahan mga boss para ano, hindi siya kakalawangin. Tapos tingnan natin yung piston ring niya kung mayroon na siyang play. Ikutin na natin yung crankshaft. Ano mga boss, alugin natin kung mayroon na siyang play. Okay yung number three. Yan mga boss, uh, goods pa ito mga bossing. Wala siyang uh, kalog or uh, play na malaki galing sa kanyang piston. Ibig sabihin mga boss ay mga bearing nito ay okay pa lahat. Ang problema lang natin mga boss ay itong uh, barbula niya at saka yung gasket. Ito mga boss, oh. Palit tayo ng barbula.
Um, siguro bingko, uh, bingkong na tong lahat, itong tatlo. Uh, itong number one. I-check ko pa tong naiwan, pero uh, mas maganda mga boss, palitan tayo lahat dito. Uh, tatanggalin ko muna ito mga boss para ma-requestan, tapos uh, requestan ng pyesa, tapos uh, balik natin ulit mga boss. So, uh, hanggang dito lang yung video natin mga boss. Ito na yung last na episode natin. Pag dumating na yung pyesa ay pwede na natin ikabit mga boss at uh, panda na natin ulit yung uh, Hyundai Eon mga boss twenty fifteen model. Uh, thank you sa inyong manonood mga bossing at uh, sana na mayroon kayong natutunan sa mga vlog natin mga boss, at uh, kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel ko mga boss, uh, mag-subscribe ka naman, palagi ka nang nanonood mga bossing, at uh, thank you mga boss, at uh, see you in the next vlog. Thank you very much. Don't be a parts changer.